So yun nga mga pre, no? Gagala lang kami dito sa kanila ngayon. Punta ka sa akin, Repa, para...
Dapat sana mag-isa, dapat.
Oh, si... Tara.
Dapat pagtatapad ng daan. Okay.
Nga guys, to dadaan kami din sa may ilaw-ilaw. Sa Salakot lang to kung gusto niyong bumili. Located lang yan dito sa Zone two, Salakot. Hmm, bakal ba tawag mo doon?
Bakal ano?
Nickname? Kaya, gago, ano yung sasakyan mo?
Oh.
Ano yung Josie, oh. Tara. Gagala lang kami.
Masiga lang sa daan eh, no?
Hmm? Pampiling masiga, gago.
Buti mag-aalcohol tayo. Kung naiisip ko, maamoy tayo dun eh.
Maganda nakaganto para kailangan ko na mag-iPhone. Yun ang yan. Ano, basta-basta Panginoon.
Amen. Tangina, hindi ako sa harap ni Jesus eh, no? Ayos din.
Wala naman sa ganun yun, pare. Inahayaan naman tayo ni God mag nagyosi. Di naman ikagagalit ni God pag nagyosi tayo, repa.
Sa bagay.
Alpha muna ba o Super eight? Ha?
Super ito, Alpha.
So, super muna o Alpha?
Ay, sarado na pre, Alpha na.
Sarado na, aray ko.
Ah, sarado.
Sarado na guys yung Super eight. Pare, seven pa lang, sarado na ang eight. Ano ba yan? seven pa lang, sarado na ang Super eight.
Dapat di na yun, super eh.
Man, no? O, tinulak yung pool, oh. Kami. Libre lang tayo.
Bawal nga ni mag-video nga ni.
Pwede yan, gago.
Desired amount, ten kaya ten million. <laughs> Gago.
<laughs> one M, joke lang.
Clear.
Cancel. Tagal man.
Saan yung pera?
Kunin mo.
Solid ka din. Baka ibitin nito kamay ko, pre. six, seven, eight, nine, ten.
Tara na kayo.
Product ko, di mo bibilin.
Tangina, Neo Gogo. Neo Gago. Ito. Magkano siya?
Chicken.
ninety-five.
Ito, pre. Isa lang.
Giga siya, ninety-five.
Isa lang naman.
Sus. Hati tayo.
Oh.
Yung chupa chups. Oo.
Nalala mo sinabi natin, pagbalik natin din, bibili natin pag may pera na tayo. Paglipad ng eroplano.
Parang kailangan ko na bilhin yung isang litrong Mogu-Mogu ah.
Ah, putang ina. Porky nakaalis ka sa zero days, nagka isang libo ka lang, gusto mo nang gastusin na agad. Paano yung tako mo? Ay, putang ina, yabang dahil pera ni Bobo.
May one K na. Winidraw ko.
Boy, gusto ko na ito. Barbie.
Bili mo, tanga. twenty-five. Oh.
Aray ko, ayoko na. Ay, ere, kay Nana. Ay, okay, Alina. Bili natin.
Eh, gago, hindi chupa chups yan. Hindi masarap yan, pre.
Ayaw niyo to? Ito Barbie, bili natin siyang Barbie.
Okay, bili mo isa.
Sa'yo yan. Baka mo. Ako, kukuha ko ng akin.
Pink.
Uy.
Tanga na yung pink dapat. Ay, oh, blue ka eh.
Ayoko eh.
Pasikat ka nga, ayop ka eh. Tara.
Balik na. Magkano ba yan?
twenty-five lang isa.
So yun nga kasi na nabili namin Barbie.
Ay, ng Barbie ka talaga.
Ah, lucky day. Bili kami na ito, Repa. Solid to eh. Tara. So yun nga guys, na yung nag-viral ko na post. Ano yan, bago?
Gago, pre, oh.
Boy, naalala mo ba nung bumili tayo na ito?
<laughs> Tanginang yan.
Pangina, nag-viral yung post ko. Bumili ko ng ganito.
Literal mo sa akin, ano.
Pinagnanakaw. Oo, ayan na yan. Kung saan saan napunta eh. Tangina, nakita-kita pa yung kuko ko na may ano. Boy, kitang-kita pa yung picture lang.
Ano yun? Kinukuha nila yung video mo? Ah.
Kitang-kita pa yung kuko ko, may dumi ang puta. <laughs> Nakita ko rin sa comments eh, lala.
Oo. Ano, bibili na natin?
Ice cream na?
Ice cream na. Pag mo, masarap din to, Wonder Waffle.
Ayoko ng ano, almond, masyadong mahal.
Wonder Waffle.
Tikman natin.
Oo.
Sige, kuha ka.
Magkano kaya?
Okay na yan, huwag mo na isipin kung magkano. Isa lang, ay dalawa na. Sige isa, sige.
Dalawa na, oo.
Ano yan? Yan na yung libre mo sa akin? Last drink. Ay, beef, parang gusto ko ng beef, pare. Beef, pare.
Sting, oh. Tsaka Cobra, pinagtabi. one v one yan.
fourteen lang, ano.
Oo. Gago, hindi.
Monster.
Guyabano nakalagay eh.
Ala, naiba. Ay, gago, may, may mango. Favorite ko yung mango na yan eh.
Oo nga, ano, nagka-stock sila, no?
Kaso, ang mahal, ayoko na.
Out of stock lagi yan eh.
Nagtitipid ako. Bestseller kasi, masarap kasi yan, pare. Favorite ko yan. Si Badang, bumili niyan. <laughs> Na-realize din niya, tanga na kamahal pala eh ka. So,
Ina, vlogger nga ni, ang tawag din eh.
vlogger nga ni. Yun nga, kumana si Bunso. Akin kaya, ano sa akin? Parang gusto ko magkape eh.
Starbucks, sandaan.
Ayoko niyan. Putang ina Starbucks yan. Lala.
Outside.
Roadside. Ayoko na. Tikman ko na rin yan.
Fresh milk.
Gusto ko yung bago. Ko yung bago.
Fresh milk ni Liza.
Ah, saan? This ice cream tastes weird. Nagre-relapse oh.
Oh.
Gagi. Tangina sa trip ka na-relapse ang puto.
Pocari Sweat. Ayaw mo.
Ha?
Pocari Sweat.
Ano ba lasa niya? Hindi ko pa yung natitikman eh.
Tubig ng pangmayaman.
Ano itong tigdo dose pare? Minute Maid. Ah, wala.
Minute Maid. Ala na. Ay, ito yo.
Tangina, ano ba yan? Outdated yung mga ano nila.
Sa baba kasi.
Naging forty-nine ano. Outdated na ano. Kupal oh. Di man tayo hanggang
Tara. Tara. Bili ako ka.
Sige, go ka, dalawa.
Sikat ka naman eh. Uy, wala na siyang hiwa, pre.
Ang inang kuko yan.
Improving. Wala na.
Magkano siya?
Sampo.
Sampo. Sige, tara.
Wala nang hiwa, men.
Sige. Lagay mo, bro.
Improving.
Bigay mo sa akin cash mo. Bayaran ko lang ng GCash para hindi na natin nakalimutan. Ayo. Ha? Ito si Alina, oh.
Okay, bigyan mo.
Di ba yung gusto niya? Alin mo.
Oo.
Huwag na to. Loko-loko. Ano ba maganda dyan? Sneakers, no?
Ito pala, pre. Chupa, chupa.
Ay, si Sam, ano? Hindi ko kabili. Lahat na nandyan, repa.
Lahat ng flavor, men.
Wala silang yosi.
Talaga po.
Mayay ka.
Bawal na.
Pero merong ano. Par, merong lighter.
Bawal na.
Gitna ng kawalan. Natutong lumipad. Isang libo, andyan na. Honey butter, ayaw mo? Favorite mo. Meron silang noodles, ah.
Wow. Apat daw.
Miniso, no? Ano to? Hmm?
Kasama na po itong dala. Lagay mo dyan sa bag mo.
Ang wallet. Wala ko na. Bulsa ko na lang, bro. Tara. Pumuna tayo dyan. Sarado, no? Pumuna tayo dyan. Tulak mo yung full. Ay, tinulak yung full.
Sarado.
Ano ba yan?
Sarado.
Tatarin mo bro.
Ayun na, guntingin ko kaya ulo mo.
Hindi, tara, upo ka muna ron.
Saan ba?
Ay, tambay muna tayo dito. Tanginang yan. Paano kasi? Bano ng putek.
Solid mo siya.
Tara, ilagay mo.
Ilagay mo na dyan, oh.
You know, solid man.
Pre. Lagay mo na dyan.
Minute Maid, dinayo mo pa dito, ano? Halimaw ka talaga ya.
Talaga talaga naman, idol.
Kulang eh. Dito tuloy na puno. Ginunting mo kasi yung natap. Ha?
X man.
Tara, asan tayo dun? Palaka pa dun. Tambay muna tayo ya.
Ah, pre, ang ano pa pala, ice cream.
Ito ba yung split type?
Tangina.
Aircon split type.
Tignan mo yung ah, pre.
Okay siya.
Ah, andyan yung ice cream, ano?
Kainin natin. Sa daan.
Ito pa, oh. Walk trip naman tayo, eh.
Ang video mo. Ayusin mo yung video mo. Ayos ka ng trabaho mo, binabayaran ka ng tama, ha?
Tangina, ang tagal.
Hindi dito may ganun mo.
Ano, kalahati na lang, pre.
Hmm?
Kalahati na lang.
Solid, man. Hmm? Teka, pang my day lang bro. Lagay mo na to sa isa. Pare. Mga amigs, alis na kami ng Alfamart.
Nebit, nebitaw din eh, oh.
Ayos ah. Uy, gago, overtake na ta. Harap, pagat. Tangina, kalikabok yan.
Wala na, di na masarap to.
Okay. Basta kalikabok. <laughs> Hayop na yan.
Tanga na, naalikabok ka, di hayop ka.
Gago, nalasahan ko yung lupa. Hayop na yan. Lasang alikabok ang puta. Ano man flavor yan? Lala. Guys, nabili muna kami ng ano dito.
Nakama. Hello, boy.
Ano?
Hello, boy.
Tangina mo, umayos ka. Nasa daan tayo. Huwag ka kupal.
Ang ina mo, boy.
Ito na nga mga repa, pauwi na kami ng aking tropa. Ng aking G. Dahil sa paglipad ko lang ng mga eroplano to kasama. Zero days, hindi ko to kasama. Gamitin ko. Ganda ng view dito eh, pagka ano.
Dagat.
Oo. Hindi, hapon din, pagpagabi. Sierra Madre, kita mo.
Solid to eh.
Ha?
Pala, kala ko N MAX. Click lang pala, motor lang pala nag-iika oh.
Ano repa?
Kala ko N MAX, click lang pala. Motor na nag-iika oh.
Ang ano to? Ako nga naghihikaos, walang motor eh.
Ayan na boy, Penoy, tatlo, bente,
Ano ba? Sandra ba yan? Penoy, tatlo, binte, tutok na. Yan ang pinamili namin guys, no? Ilog Bakod Bridge, Super Manila. Damn. Nakakatakot maglakad dito guys. Hmm? Dilim. Pure darkness. Shadows. Ang ina, astigmatism, repa.
Ito na ka.
Hmm?
Pwede na nakaw.
Upo ka muna dyan, tambay ka. Gago, meron.
Pwede na ako niyan pag open na open na open. Iniwan lang ng ganyan.
Boy, kahit. Boy, si God nakatingin sa atin, hindi natin pwede yung repa.
Pwede na ako yun.
Sabay takbo.
Sa mga ano lang.
Pag nakasinggin. No.
Sa mga ano lang. Sa mga gipit talaga.
Pag wala na tayo, ano? Gagawin natin yon?
Okay lang pre. Eh, no, eh, siya.
Ha?
Okay lang siya. Layo na niya. Eh.
Gagawin natin yon kapag ka naging zero days tayo.
Hindi din.
Eh kung walang wala na talaga.
Huwag na.
Masunod. Nangyari pa eh. Pero deep inside, sobrang kupal niyan. Mas malala pa pala doon ang gagawin, ano? Yun ang nangyayari.
Na boy, huwag na kunin yun.
Ba dahil nagpapa-Gcash kila Ria, oh.
Tangina. Kukunin mo yun.
Ano?
Tangina, ba't yung pera na lang?
<laughs> Hindi, hindi paninda, ano? Timawa ka talaga.
Tayo nagpapa-Gcash, papabibihis scatter yun.
Pre, pa-Gcash tayo.
Ha? Yung pina-cash out natin, may kakasama.
Pre, chicks yun. Chicks pre yung ano, bebenta.
Alin? Yung anak ni Rhea. Sino yun?
Oo, boy, yung Gat Dem yun. Grade ten sa ano, Velasco.
Six ano?
Gat Dem yun, boy.
Ano six? Makikita ko nga rin yun. Ganda, ano?
Bibili ko.
Ewan mo na, chat mo na.
Pabili nga po.
Tangina mo, manyakol. Trip mo ba yan?
Magkano ka po?
Trip mo.
Magkano ka po?
Tangina mo ka? Gago, anong inang ilaw to?
Boy, parang tumapo na, boy. Parang tumapo na.
Kunti ah. Ha? Hindi, parang ano.
Oh, tumapo na, pre. Tumapo na, pre.
Hindi, yun. Kaya mo na, ice cream lang naman. Rico, putang ina, ano yun? Ah, tuluan lang. Inform ko lang kayo. Shoutout, Let's Go Hardware. Katapat lang yan ng Neo Store, Repa.
Naantay ka ulit, oh.
Hala, si Baby Let. Are you waiting for me? Ha? Oh, pasalubong. Hmm. Hintay mo ako, be? Ha? Hmm, hintay daw niya ako, guys. Grabe naman yung baby ko na to. Love na love talaga ako. Hmm, love you.
Chicken dito, chicken dito.
Tara. Uwi na tayo, bebe. Yun na nga, guys, nakauwi na kami. Finally, ito si Baby Cookie, ah. Baby Cookie. Uy, ba't basa yung ulo ni Orange?
Dali natin. Sarado si Nadine.
Ha?
Sarado si Nadine.
Tagal nyo naman. Ano pa kayo?
Tumambay-tambay.
Saan?
Tagal kong pumili. Para akong si Mami.
Tagal pumili, ang hayop eh.
Eh, saan?
Parang bading.
Saan ba pumipili?
Bading yan?
Saan ba pumipili? Ba't matagal?
Nang iinumin niya.
Saan? Sa Alfamart may pipiliin din iinumin? Oh! Saan na ba ako nagpunta yung gabi ganun? Hindi na.
So yun na nga guys, bibigyan na namin kay Alina yung kanyang present.
Baka uwi na siya.
Nandiyan pa, may Krispy Kreme pa eh.
Parang natutulog na siya.
Katok ka.
Parang natutulog na sila.
Yan, bukas mo.
Opo. Lina.
Ay!
Nandiyan si Alina.
Ah. Candy mo.
Hello!
Candy ni Nana. Pabili ni Nana.
Ay!
Oh.
Hindi ka pala nila. Ano sabihin mo sa kanila?
<laughs> Uwi na agad si Nana.
Ano pa?
Barbie cotton candy.
Wow!
Wow, ang dami. Oh, wow. Juju. Happy?
Sleep na Nana.
Happy?
Hindi pa?
Hindi pa. Hindi ko.
Ano sabi kay Kuya Neil? Ano sabi kay Kuya Neil?
Welcome.
Bukas to kakainin ha?
Hindi.
Ha?
Sige, sama nyo na.
Nasasama ka?
Pero hindi bubuksan to.
Ay, sama ka kay Ate Tam?
Iwan mo to dito.
Sama ka kay Ate Tam?
Ay, di na. Tara.
Hindi, iwan mo siya. Oy, sa electric pa kaya?
Opo.
Opo.
Aray. Bili, pasok na.
Hello po, patok na, patok ka na.
Tagal, bilis.
Let's go. Sama na lang namin, sabi dito, dito. Nakita ka lang sa doon.
Akala ko ba may manok pa? Asan na yung manok? Inubos nyo na.
Opo.
Ay, si Baby Orange, oh. Hello. Labas ka ng Baby Orange muna. Labas muna si Baby Orange.
O, ay, lamesa, wala nang laman.
Ano yung mga yan? Dito mo lagay.
Tara. Unboxing yarn. Unbox. Unboxing. Wow! Cotton candy. Pasalubong namin kay Baby Nana.
Ang, ang ngingitim na may ngipin mo niyan.
Ayoko, sa'yo na.
Ngi ka nga.
Kalat mo ano?
Papa, oh.
Mayel, anong kalat mo?
Ngi ka nga, patingin ng ngipin ni Nana.
Ay, may ano sa gitna.
Eee. Okay ba? Happy si Nana?
Happy, happy, happy.
Happy ka, Nana?
Open mo na.
Apir. Nana, apir tayo. Yun, oh. Unboxing. Nakita mo, Nana.
Magkano yung buldak?
Magkano pa ba? Di ninety. Uy! A S M R!
Dito.
Kun mo ate sa
Hindi dyan.
Dito mo open yan.
Ay, bubuksan mo. Hindi ka pa nag-toothbrush ka ba?
Blessing. Kumain ka na ba?
Hindi man nag-rice.
Walang buwak.
Ano?
Bulak.
Bulak? Cotton candy yan.
Kumain ka na ba ng dinner?
Yak, bulak.
<laughs> Bulak. Cotton
Kumain ka na rice?
Bulak.
candy yan.
Nag-rice ka na?
Parang bulak, mami.
Ay, kumain na daw daw.
What?
Ito yun.
Mami Irby.
Parang bulak?
Bulak.
Bulak yun dito.
Ay, wow.
Inumin mo.
<laughs> Sarap ba?
Yummy, yummy.
Yan. Ngayon ka lang ba nakakain ng bulak?
Anong lasa ng bulak, be?
Tamis?
<laughs> Bakit?
Ano lasa ng bulak?
Asim?
Tamis.
Di yummy.
Ano?
Barbie yan eh, Barbie.
Yummy?
Barbie yan, no? Si Barbie.
Oo, oh, si Barbie. Ay, Barbie!
Ayaw.
Sabi ko na!
Ganito yan, ha? Oh.
Wow.
Taste mo, taste mo.
Sila, oh. Wow.
Hindi, yan naman.
Kita mo?
<laughs> Yun na sa face. Tikman mo, hindi yan laruan.
Wow.
Kagat mo,
Sugar yan,
Huwag
kagat mo.
eh.
mo ilagay sa pisngi mo, ah.
Hindi yan make-up.
Maglalagkit ka, papakita kay mami mo.
Pamis. Pamis, be?
Amis, amis?
<laughs>
Yan nga.
Ba't parang maano? Parang
Ay, gusto na ko yan niya, Barbie.
Bakit? Iba yung lasa?
malambot siya na an ewan.
Bukas, sige Barbie na ka. Bukas.
Magiging Barbie ka na daw bukas.
Hindi, ganyan talaga.
Magiging Barbie na ako bukas?
Ah.
Bakit? Kainin mo!
Ah.
Aha. Eat mo.
Malulusaw sa mouth mo.
Eat mo yung mouth.
Sarap.
Ganito yo.
Bigyan mo siya marami niya sa bibig.
Tutunaw.
Ganito, madami sa bibig ko. Tingnan
Ayaw niya
Yan,
mo to.
eh.
aka.
Ganito yo.
Mmm, sarap. Sarap yan, ganun. No? Try mo, try mo, try mo.
Lusaw na, lusaw na. Hindi na, subukan mo.
Hindi, takot ka, takot ka.
Cotton candy yan eh.
Ito, subukan mo,
Subukan ka ni kayo nila.
Dapat kain mo sa loob, tapos magme-melt siya sa mouth mo.
lusaw na eh.
Ano to?
Oh, bili, oh. Ah, say ah.
Blueberry but
Mm.
Hindi ganyan. Ikain mo, kain
Wag
Didilaan niya lang
mo.
dila.
eh.
Lahat, subo.
Wag dila.
Subo.
Dapat subo lahat.
<laughs> Ah.
Subo mo.
Isubo mo lahat.
Subo mo
Ayaw niya
Ayaw ba?
lahat.
nga.
Ayaw?
Ba't ayaw mo?
Aka.
lollipop. Sabi ko lang, lollipop lang eh.
Ah, ayaw niya.
Hmm, aray
Ah, sabi niya kasi
O, akin na lang to
ko.
lollipop lang eh.
ah.
Si ate na daw yon?
Ayaw.
Cotton candy.
Ah, ito, yung ipap ni Ana. Lagay ko muna doon, ano?
Ayan. Ayan yung lollipop. Huwag na yan.
Ay, oh.
Si Liet, oh. Pengi daw si Liet, okay lang?
Ayaw mo nito, Nana.
Bigyan mo si Liet. Ah, bait. Bibigyan niya si Liet.
Ayaw niya.
Eh, ano, parang ano siya.
Bait si Baby Liet, eh.
Eh, yan talaga eh. Cotton candy.
Sabi, Baby Liet. Ngayon lang siya yata nakaano ko ng candy.
Parang pinong-pino.
Di ka ba?
Mapanood lang kami.
Di ka ba na kung bibili nila sa basketballan?
Ay, sa basketball, hindi naman ganyan yung texture eh.
Hmm?
Magaspang yun.
Oo. Smooth kasi yan.
Okay, babay ka na sa vlog.
Bye, guys.
Bye-bye vlog.
Bye!
Kami na ma-open ko.
Oh, open natin.
Cotton candy. Tapon mo na.
Meron pang buko.
Kaya matapon mo dun sa pinto.
Ay! Ay! Lilirain pa yung kamay ko!
Wow.
Sarap.
Sige,
Ayun na, score ko pre, one four three oh.
Oy, Liet! Hi ka sa camera. Hi. Liet, baby Liet! Love mo si baby Liet?
<laughs> Tago siya.
Ha? Ay, tago ka. Kita ka, boy. Hello, baby Liet. Ganda ni Liet, no? Ganda ba si Liet? Ha, Nana? Na, ganda ba si Liet? Ganda, ano? Cute? Mabait? Ay, sarap. Patikin mo si Liet. Joke lang.
No, bawal.
Bawal.
Basta si Cookie.
Labas. Pasaway kasi siya eh.
Sabi Milo.
Kinuha niya kasi yung hotdog ko, ulam ko.
Oh, pinagalitan niyo. Hindi ako ba ni Liet? Ayaw pumunta sa akin. Pagkain, ate.